Halos lahat dito sa area na to naka-piso deals.
Halos lahat. Opo, naka-piso deals.
Oh, napaka-solid nun ah. Masasabi nga natin jackpot ka dahil limang items yung maiuwi mo, no? So, sa halagang 6,000 plus lang o 6,999, meron ka nang maiuwing 32 inches na LED TV, meron nang kasamang stand fan na the remote, meron pang kasamang induction cooker, and then merong nano spray machine at syempre yung free na wall bracket. Limang items po yan sa halagang 6,999 pesos dito sa Bodega sa Taytay. Alamin natin yung presyohan ng mga cellphones nila dito at tablet at laptop.
1.8, no?
So simulan muna natin sa mga cellphones, no? May nakita tayo dito mga naka-bundle promo. Mayroon ka ng tablet, may cellphone, tapos meron pang speaker na 3 inch, no? 3.5 lang, oh. Napakamura na ito.
May Infinix Smart 8, may A50 ITEL, may micro stand, at saka itong mini speaker for only 6,799.
Okay. Wow. Oh, grabe, no? Guys, dalawang phone na, dalawang cellphone, Smart 8 Infinix, ITEL na A50, 8 gig na rin pala to, no?
Opo.
Meron pang free na ito nga, oh, microphone stand at saka yung 3 inch na speaker. Napakarami nilang mga pa-mystery gadgets dito. So sa mga naghahanap ng laptop, napakarami din nila dito mga laptop at may mga freebies pa, no? Yung pinakamurang laptop na meron tayo dito ay yung tig 3,799 pesos. So may mga freebies na pong kasama lahat yan pag bumili ka ng laptop. Sa halagang 8,999, meron ka ng 45 inches na TV, meron kasamang stand fan na may remote na kasama, tapos multifunctional luxury na rice cooker, meron kasama siyang stainless steel na kitchenware, no? Tool set pala to. So, meron pang ayan, wall bracket na libre din. So, 8,999 pesos lang po yan. Okay? So, napakarami pong mga papromo ngayon dito sa Bodega sa Taytay. Saktong-sakto, kaka-opening lang po nila. Actually, soft opening pa lang. And mag-grand opening sila ngayon July 1. So, kung may mga TV tayo, ito naman yung nasa likod natin, mga speaker. Sa mga naghahanap ng murang speaker dyan, meron tayo iba't ibang klase ng mga sizes dito, no? So, nag-range ng mga magkano yung mga speaker natin dito, madam.
Opo. Yung sa pinakamalaki, kung gusto mong yumanig bahay nyo, nasa 4,999 lamang po, with free USB, with wireless mic at saka charger.
Okay. Yan, oh. Oh, di ba?
Opo.
Napakaganda ng ano niya, no?
Ilaw niya.
RGB. Pero pinakamura natin ito. Ito ba?
2499.
2,499.
Opo.
Marami pa tayo dito, ma'am, oh. Ayun, oh.
Opo.
So, ganun lang din pala ang presyo niyan.
Opo.
Nagre-range ng ganun.
2,499 at may mga free na USB.
Okay. Oh, yan, oh.
Downloaded na song na din po yan.
Mayroong song na rin.
Opo, meron.
Okay, pakita natin, guys, oh. Ito, mayroon tayo nga 32 gig na flash drive or USB. So, 2,499 itong sample na ito. Tapos may mic pa yan, oh. O, yan, oh.
Opo, may mic.
So wala lang battery.
Oo.
Oh, di ba? So syempre kayo na mabahala mag-provide ng battery.
Hindi, magbibigay kami ng battery.
Meron pa rin free battery.
Opo, may free battery. Para wala nang problema yung customer namin.
Napaka-solid naman dito sa... Oo nga, no. Napakatindi dito sa bodega sa Taytay. May free pang battery ng microphone.
Microphone.
Sa mga nagtatanong nga pala na location, dito lang matatagpuan ang bodega sa Taytay sa New Public Market, Taytay, Rizal. Dito yan sa first floor, lot 1, stall number 20. Sa may ground floor lang po ito, ano. So tara, alamin natin, pasok tayo sa loob. Alamin natin yung mga items na mabibili natin dito sa bagsak presyong halaga. So don't worry sa may mga sasakyan dyan, mayroon namang parking space dito sa may public market ng Taytay, no? So kaharap lang po tayo ng mismong parking area ng Taytay Public Market, no? So dito lang po tayo papasok. So yan, unang bumungad sa inyo dito yung mga cellphones, accessories. Ayan, makikita nyo agad yung bodega sa Taytay. Isang panibagong bodega na naman sa Taytay, ang bagsak presyo. At marami silang mga papiso deals ngayon. Eh, tulad yan, meron sila dito mga bagsak presyong mga gadgets, merong cellphones, tablet, meron pang mga laptop, at meron din sila dito mga appliances tulad ng TV, speakers, at marami pang iba. Ngayon, makakasama natin si...
Ma'am Aya.
Yan. So ano po ba yung mga promo at mga pa-surprise nyo dito sa inyong opening dito sa inyong bodega?
Of course, marami pa po kaming mga pa-promo, mga freebies tulad ng buy one take one, mystery box, at mga jackpot promo and mga papiso deals.
Ano yung mga jackpot promo na meron kayo dito?
Tulad ng TV.
Okay. So, for example, ito, ilang peraso po yan?
Opo. Kapag nag-avail ka sa amin ng 50 inches na smart TV, may Bissell fan ka na, remote control, at saka may rice cooker ka na. At opo, at saka may free wall bracket, at saka itong nano spray machines.
So, ibig sabihin, tatlong peraso? Grabe, napakarami. Ilang items yan, di ba?
Opo. Noon, naghahalaga siya ng 19,499. Ngayon, mas nagmura na siya sa halagang 12,499.
12,000. O, imagine mga katours ha, meron ka ng 50 inches na TV, meron ka pang luxury na multifunction na rice cooker, meron pang Visol na remote control na stand fan, di ba?
Opo. Opo.
Tapos may free pa na bracket and ito yung nano spray machine.
Free wall bracket.
So grabe, ilang items yan.
Opo.
And marami pa po sila dito mga pa-promo na nakita din natin kanina. May mga piso deals din tulad na nasa likod natin. Actually, sa kabilang part natin, may mga piso deals tayo, mga appliances pala dito.
Opo.
Tapos may piso deals na cellphone. Ano pa yung mga nandito, madam, na mga pa-piso deals natin?
Itong hot plate, ihawan, at saka itong 13 set cookware, at saka itong lutuan,
Okay.
Oo. So halos lahat pala dito.
Electric kettle, opo, lahat, halos
Okay. Halos lahat dito sa area na to naka-piso deals.
Opo, naka-piso deals.
Oh, napaka-solid nun ah. At yan, meron tayong mga iba't ibang klase ng sizes ng TV dito.
Opo.
And yung speaker naman, eto may napansin din ako na may mga free pa kayong USB tulad nito.
Opo, free USB.
Oh, napaka-solid. So lahat ng speaker na bibili ng mga ka-shoppers natin, ka-savers, lahat yan meron mga free pang mga USB.
USB na 32 gig at saka may free na mic charger.
Saan ba matatagpuan ang bodega sa Taytay?
Dito lang po yan sa may bagong palengke, New Public Market, Block 1, stall number 20.
Yun. So dito yan sa may ano, Taytay Rizal.
Opo, sa Taytay Rizal.
Okay, so anong oras ba tayo nag-open dito?
7:30 a.m. hanggang 9 p.m. po.
Araw-araw open?
Araw-araw po.
Ngayon naman guys, alamin natin yung presyohan ng mga cellphones nila dito at tablet at laptop.
1.8, no?
So simulan muna natin sa mga cellphones, no? May nakita tayo dito mga naka-bundle promo. So ito, magkano yung pinakamura mo?
Yung pinakamura, ito, 3599.
Okay, so ano yung kasama niyan?
May MXS ka na, Y003, may Vivo Y75 at may mini speaker ka na for only 3599.
Oo. Grabe, imagine, oh.
Napakamura.
Oo guys, oh. Mayroon ka ng tablet, may cellphone, tapos meron pang speaker na 3 inch, no? 3.5 lang, oh. Napakamura na ito. So halos pumapatak na na magkano ang isang peraso niyan, di ba?
Opo.
Almost 1,500.
Opo. Ito, nasa 1.8 to.
Oh, di ba? Yan pa lang.
Ito, 2.5.
Oh, pag isang peraso ang bibili mo, ah.
Oo. Opo, kapag isang piraso.
Oh. So mas makakatipid ka talaga dito sa mga bundle promo nila, no? So, yan, may mga 3.5 tayo.
Opo.
Eh, paano naman kung gusto ko yung mas magandang klase ng cellphone?
Mas magandang klaseng cellphone. Ito siya. May Infinix Smart 8, may A50 ITEL, may micro stand, at saka itong mini speaker for only 6,799.
Okay. Wow. Oh, grabe, no? Guys, dalawang phone na, dalawang cellphone, Smart 8 Infinix, ITEL na A50, 8 gig na rin pala to, no?
Opo.
864. Tapos, meron pang free na, ito nga, oh, microphone stand at saka yung 3-inch na speaker. 6,000 plus lang dito sa bodega sa Taytay. O, di ba? Ito yung magandang klase ng package or bundle na meron kayo.
Opo, yan yung magandang klase.
Pero napakarami pa niya, no?
Opo.
May mga text 3.8 lang dito, 3.9, may 4.5. And then, ano pa ba yung may offer natin sa kanila ba dito na magandang klase?
377.
Okay.
Itong ano, may Spark Pro tablet.
Yun. Ah, okay. Yung malaking tablet. Oh, yan.
Opo. Nasa 512 gig by 12 RAM na Spark Pro, may ballpen, may case, may charger na siya, at saka may Vivo Y75, at saka may mini speaker for only na napakamurang presyo sa 4,299.
Okay. Oo. Wow. Grabe, napakamura. 4,000 lang. Dito lang yan sa Bodega sa Taytay.
Bodega sa Taytay.
O, sa mga nagtatanong na location, ha, Dito lang yan sa may ano, no? First floor, no?
Opo, first floor sa New Public Market, Taytay Rizal.
Ng Taytay Rizal. Marami pa po yan. Actually, meron tayo ditong mga nakabundle promo. Pero eto naman, check natin yung mga presyo ng ating mga
Yung mga individual na mga smartphone.
so per piece na smartphone.
Opo.
Meron tayong gaming phone, no?
Opo, itong G20 Pro.
Ayan. Okay, latest to.
Opo, latest yan.
So magkano, nagkakahalaga na magkano tong ating latest na G20?
Nasa halagang 14,499.
Uy, grabe.
Sa mall yan, nasa 17,16.
Oh, 17,000 plus.
Opo.
Tapos dito, magkano lang? 14,000?
14,499.
Oh.
At kapag nag-avail ka dyan, mayroon kang mystery box sa halagang piso.
Oh, di ba? May mystery box pa. Pakita natin yung ano, yung mystery box natin.
Oh. To, may mystery box na sa halagang piso kapag bumili ka sa amin ng kahit anong unit.
Oh. Oh, di ba? Kahit anong unit dito.
Opo, kahit anong units.
Yun. Napaka-solid. Oh guys ha, sealed pa yan ha, sealed unit. Ibig sabihin ay hindi pa na-open.
Opo.
So may warranty, may replacement din. Oh.
1 month warranty, 7 days replacement.
Oh, yan, napaka-solid na ito. So sa mga mahihilig dyan sa Mobile Legend or ibang mga gaming phone natin, meron tayong Tecno, may RS4, no?
Opo.
And then meron tayong Hot Pro, Note 30, bago lang din yan.
Note 30.
So magkano yung Note 30 natin?
Opo, bago lang din.
Ito.
Nasa 7,199 at may mystery box ka na.
Oo nga, 7,000 plus lang siya. Ito, budget friendly lang sa kanila yung mga presyo ng mga Android phone nila dito. So, bukod sa mga gaming phones natin, oh, wala nang laman to ah. So, ibig sabihin na halos na sold out na. Ano ba yan?
Oh, nasa A70.
Anong unit yan?
Na-sold out na yung A70 namin at saka yung Smart 8.
Pero meron pa namang stocks na darating.
Oh, meron stock.
Oh,
Opo. 3,999.
3,999 lang.
Opo.
Oh, 12 gig and 256 gig ROM. Oh, di ba?
Opo.
So big screen talaga to. Ito yung mabenta ngayon sa market. Meron pa tayong Oppo. Ayan, nag-iisa lang ating Oppo natin na A57.
Opo, A70. At saka di lang po touchscreen yung ano natin dito.
Oh, di ba?
Mayroon din tayong original na Nokia na keypad.
Oh, uy, may Nokia na tayo.
Opo.
Oh, so ito naman magkano to?
Dati nasa 1,499, ngayon pinamura na namin sa halagang 749.
Oh, 700 na lang to.
Opo.
Grabe, napaka-solid oh. Nokia 105 4G. Oh, and then meron na siyang kasamang battery and charger niya.
Charger.
Sa mga naghahanap ng Infinix, may 8 Pro tayo. Sa Infinix natin na 8 Pro, magkano to?
4,699 lamang po.
4,000. Yung 40i natin parang ubos na ata, no?
40i, ay oo, naubos na.
Oh, wala na, sold out na yung 40i. Pero magkakaroon pa naman.
Opo.
Oh, tapos may mga Redmi A2 Plus, Vivo Y28, and then Galaxy na Samsung.
Samsung.
So Samsung pala natin magkano to? Galaxy.
3,799 lang.
3705 pala to, no? A05.
Opo.
Okay. Ayan, oh.
At may papiso deals din yan.
May papiso deals din, may mga promo din dyan.
Mystery box.
Oh, di ba?
Lahat yan.
Lahat naman meron eh.
At kung sa budget meal naman, <laughs> ito, may 999 lamang po.
Okay, anong budget meal natin? Ano to? Ah, yun, oh.
May cellphone ka na, may charger, may headset, at saka case.
May case pa. Oh guys, so sa mga naghahanap ng pinakamurang cellphone or gadgets dito sa Bodega sa Taytay, meron tayong pinakamura for as low as 999.
Opo. 99.
Sa mga naghahanap naman dyan ng murang laptop, meron tayo dito sa Bodega sa Taytay. So mga magkano nagre-range yung ating mga laptop dyan, madam?
May pinakamura sa halagang 3799.
Pero start tayo dito, ma'am. Yan.
Oh, start tayo dito sa Dell. 3,999. May laptop stand ka na, may mouse, may laptop cleaner, may adapter, may laptop bag, mouse pad, at saka keyboard pad.
Okay.
At saka may charger din po.
Grabe, no? Grabe, napakarami.
Opo.
Freebies na po yan.
Napakaraming, opo, freebies.
Oh, sa halagang 399 lang. Oh.
Opo, wala ka nang poproblemahin kasi naka-complete set na siya.
Oh, di ba?
Opo.
3,999. Oh, same lang dito, no?
Sa HP, 3,999.
HP. Okay, tapos ito naman, mas magandang klase ata ito, no?
Oo, Windows 10.
Okay.
16 gig RAM siya.
Okay, so 5,499 pesos.
499. Opo.
Ayan na. Ito po ay black silver, no? Tapos 0S, 2 RAM and 16 gig na.
Opo. 16 gig.
Windows 10 na.
Opo.
Oh. So same lang din to.
Ito yung bestseller sa amin.
Best seller to.
Opo.
Mas magandang klase kasi, no?
Opo.
So same lang din to, no?
Yung Dell, 3,999.
Oo.
And of course, may malaki din tayong HP.
Yan, ito yung mas maganda rin klase.
Opo.
So, yun. For as low as 900. Ay, sorry.
9,999 po.
9,999.
Opo.
So, ano specs ba nito?
Windows. 120 gig.
Okay, 120 gig at ano na pala to, no?
i5.
i5 6 gen na pala to.
Opo, opo.
And then 8 gig RAM, 120 gig SSD, EliteBook.
Opo.
Alright.
Opo.
And then, same lang din.
Dell. Opo, same lang din.
Ang pinakamura
At saka, yung itong Dell po.
na 3799.
99.
O, yan, oh, sa mga, oo, so may freebies din yan.
Complete set din po ito. Opo.
Inclusion na rin yung, oh, included na rin.
Yung piso. Mystery box na piso.
Okay, ayan yung mga kasama dito sa mga pamigay nila na freebies dito sa Bodega sa Taytay, no?
Freebies. Bodega sa Taytay.
So yan, so may mga laptop pa tayo dyan. Actually, hindi lang yan yung laptop na meron dito eh. So even dito sa may loob, no?
Sa loob.
Mayroon din tayong iba pang laptop na nakasale din dito. So sa halagang 4,499, 399. So halos same lang din naman, no? Guys, may nakita rin tayo dito. Hindi nagpapahuli ang Bodega sa Taytay dahil may mga piso deals pala, madam, no? Oo, napakarami.
Opo, maraming piso deal natin.
Okay, so tulad ng mga cellphones, ano pa ba yung meron sa atin naka-piso deals?
Itong map, piso din yan.
Oh.
Itong electric kettle, piso. Hot plate, piso.
Piso. Okay.
Tsaka itong ihawan, piso.
Piso.
Tsaka itong 13 cookware set, piso. Tsaka itong mini butane gasol, piso.
Oo. Piso lang din. Ayun po, may meron pa sa taas, oh. Same lang din yung mga map.
Oo. Piso.
Grabe, imagine yung mga piso deals natin dito, no?
Lahat to sa halagang piso lamang po.
Piso lang dito sa area na to.
Opo, piso lang.
May nakita pa nga tayo doon ng mga piso deals din eh, no?
Oo.
May mga speaker din na piso deals din. Oh.
Oh, itong Induction cooker na Tarawa, piso.
Or Induction pala. O, piso.
At saka itong, oh, sa mahilig magsamgyup, piso.
Ito rin? Sangyup, o, piso lang din. O, so yun yung mga sample ng mga pa-promo nila dito sa sakto-sakto dahil nga soft opening at grand opening. Bukas, kailan ba ang grand opening?
Grand opening po natin sa July 1.
Bukas na ba yun?
Opo, bukas.
Oo, bukas na yun. So kaya iniimbitahan namin kayo dito sa Bodega sa Taytay, no? Sa mga, lalo yung mga lalapit dyan dito sa area na to, no?
Opo.
Grand opening, ibig sabihin mas marami silang pasabog at papromo na naghihintay sa inyo dito, no?
Opo.
Paano naman yung payment option nyo dito sa inyong bodega?
May GCash po tayo at saka cash.
Okay, so dalawa lang yung pwede.
Opo.
Oh, so walang bank transfer, walang...
Meron din pong bank transfer.
Ah, meron din.
Opo, meron.
May e-wallet din tayo pala.
Opo, meron.
Oo. Open dito, no? Monday to Sunday. Start sila ng alas
7:30 a.m. hanggang 9 p.m. po.
9 p.m. Okay, nag-extend kasi minsan, no? Minsan alas 8, minsan alas 9.
Opo. Opo, na-extend minsan.
Okay, so depende sa dami ng tao, ng customers natin.
Opo.